Guys, guys, may narinig ako dito ng mga ibon. Kakaiba guys na ibon guys. Nahanapin natin yung ano, yung tunog niya. Andito siya. Kakaiba ang tunog niya guys. Asan na yun? Pakita ko nga pala sa inyo dito guys. Ipapakita ko dito sa inyo guys. Akalain mo dito yung mga bunga ng kakao. Sayang nito, tingnan nyo. Lahat talaga. Ito, ayun pala guys, ayun na. Ay, malaking ibon. Ayun na, oh, ayun na, ayun na. Ayun na, oh. Ang laki. Ang laki guys. Ang laki. Asan na yun? Nandito siya. Ayun siya, dyan, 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 dyan siya, dyan. Ang laki niya pala guys. Ayun siya oh. Ayun siya guys. Nasaan na ba yun yung ibon? Teka nga, natakpan ng ano? Natakpan lang ng dahon. Ayun, nakita ko na talaga siya. Super laki niya. Yun pala no. Parang tatawag siya, bahaw! Bahaw! Asa na ba yun? Teka nga. Nangangawit na ang, ang ano ko, ulo ko. Ayun yata oh. Teka guys. Ayun oh, gumagalaw yung ano niya. Super laki niya talaga guys. Pero balik, teka nga, mamaya ko na yun pakita mag ano, zoom nga. Teka, pakita ko sa inyo guys. Itong ano, ito nga, oh, ayun na, pakita ko ito, yun oh, yung mga kakao na yan. Nagtataka ako, bakit nangitim siya? Ayun na yung ibon pala, oh, yung malaking ibon nandoon. Nangitim siya guys, yung mga ano dito, oh. Yung mga, oh, yung kakao. Sayang nito, ang daming pambunga. Bilangin ko, one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty, twenty-one, twenty-two. Ay, sayang, twenty-three, twenty-four, twenty-five. Ayan oh, twenty-five, ah, twenty-six, twenty-seven. Meron pa pala guys sa likod niya, no? Yan pala guys, so marami pa sa baba. twenty-eight. Itong kakao na ito guys, tingnan nyo oh. Tingnan nyo guys yung kakao na yan. Sayang oh, tingnan nyo oh. Ayan oh, nasira yung mga kakao dyan. Bakit kaya guys nasira yung mga kakao na yun doon oh. Andun oh. Ayun oh, ayun oh, yung kakao na yun. Ayun. Nasira-sira siya guys, so natuyo. Sayang naman ang kakao na nun oh. Ayun, di ba? Ang sayang naman noon. Teka nga guys, yung narinig ko talaga dito kaninang ibon. Andito yun yung ibon. Super laki ng ibon na yun. No, nawala na bigla. Ang tawag niya, bahaw, bahaw, bahaw. Yun ang sabi niya. Bahaw daw, bahaw, bahaw. Ang linapitan ko, nawala na sila. Ano ba naman yan ang mga ano to? Nagsitago silang lahat. So yun lang guys. Pabalik na lang ako mamaya pag andito na ulit sila. O yun o. Pag sa may kahoy na naano na siya. Pag andito na uli guys. Ayun na, wala na. <laughs> Wala guys, tumago na sila guys. So yun lang guys ha. Bye bye.